Nasa ilalim na ng state of calamity ang Albay at Sorsogon dahil sa bagyong Nona.
At bukod sa mga bahay, Marta, winasak din ng bagyo ang kabuhayan ng mga residente.
Nako.
Kaya ang tanong ng mga nasalanta, paano ngayon sila magdiriwang ng Pasko? Narito po ang report.
Wasak ang malaking seawall na ito sa Legazpi, Albay. Kaya ang mga bahay sa tabing dagat ng Barangay San Roque nagkasira-sira matapos lamunin ng mga alon.
Wala tayong magagawa.
Paano po ang Christmas ninyo ngayon?
Malungkot.
Bas muna kayo. Kasi wala lang bahay si Ninong.
Isinailalim na sa state of calamity ang probinsya.
Is a call for help. So, yung province, kailangan namin ng, hindi namin mabibigay lahat ang pangailangan.
Malaking bahagi rin ng probinsya ang wala pang kuryente. Isang Vietnamese vessel din na naiwang nakasadsad sa dagat ng Legazpi. Inaalam pa ng Coast Guard kung may kumalat na langis mula sa barko o kung nakasira ito ng mga bahura. Nasa ilalim na rin ng state of calamity ang Sorsogon dahil sa pinsala ng bagyong Nona. Sa bayan ng Irosin, halos 90% ng mga bahay ang nawasak. Ang bahay ni Mang Jose, nadaganan ng dalawang poste ng kuryente sa kasagsagan ng bagyo. Sumilong sila sa kalapit na gasolinahan, pero sa lakas ng hangin, nabasag ang salamin nito at nasugatan ang anak niyang si Gilbert at anim na iba pa.
Malakas na yung hangin eh.
Sobrang lakas? Tapos?
Tapos, nung doon na kami, naghanap na kami ng safe na lugar.
Sa bayan ng Matnog naman, nagkalat sa kalsada ang mga sanga ng puno. Natuklap din ang mga bubong ng bahay habang nasira ang iba. Di naman nakaligtas sa bagsik ng bagyo ang maglolang Violeta at Edina sa bayan ng Casiguran. Patayin si 60 anyos na si Violeta at 11 anyos na si Edina matapos mabagsakan ng puno ang bahay nila habang natutulog.
Sinabihan ko sila, eh hindi naman anya yung hindi naman anya lalakas yung ulan <laughs> ng ulan, ng hangin. Hindi po nangyari, hindi po nakinig ang mama ko. Yun po ang nangyari po sa kanya. Durog-durog po yung ano niya, yung katawan po nila mag-apo.
Apat na ang kumpirmadong patay sa Sorsogon, kabilang isang lalaki at babae. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.